Bagaman marami ang nagulat sa ilang nangunguna sa senatorial race, mas kaabang-abang na ngayon ang dulo ng listahan. Dikit-dikit pa rin kasi ang bilang ng mga boto kaya ayon po sa mga eksperto, kailangang maghintay muna bago makasiguro. Nakatutok si Mark Salazar.
Kahit laman ng survey ang posible niyang pangunguna sa senatorial race, nagulat pa rin aniya si Senador Bong Go sa resulta ng bilangan.
Nasorpresa po ako sa naging resulta. Referendum po ito sa amin bilang incumbent senator. Ito po yung performance rating namin kung nagtrabaho ba kami sa loob ng 6 na taon.
Kasunod ng panalo, binanggit niya at ng kapartidong si Senador Bato de la Rosa si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Sa lahat po ng sumusuporta at nagtitiwala sa akin, of course, kay dating Pangulong Duterte na naging mentor ko po sa pagsiserbisyo.
Ito pag-angat natin ngayon dito sa partial results ay it came with a very heavy price. At yan yung freedom ni Pangulong Duterte.
Mga kabataan naman ang pinasalamatan ni Bam Aquino na nagulat din sa pagpangalawa naman niya sa latest count.
Very unexpected po ito. From the first day until the last day, ang dami po talaga ang kabataan na tumutulong at nangangampanya. The first order of this business is ibalik natin yung pondo para sa edukasyon. No?
Handa naman daw si Congressman Erwin Tulfo na makipagdialogo sa kanyang mga posibleng makatrabaho sa Senado, lalo aniya para sa healthcare.
Official na tayo na miyembro ng Senado din, kakausapin po natin. Lahat siguro, ma'am, from the opposition, from the left, from the right, na para how can I help?
Nagulat din si dating Senador Kiko Pangilinan sa tila nakaambang pagkapanalo. Bagaman tinodo daw nila ang pagpaparating ng kanilang mensahe nitong huling mga araw ng kampanya.
It came as a surprise. Tuloy-tuloy yung aming panawagan na tumatakbo tayo dahil kaya tayo'y naniniwala na may pag-asa pa ang Pilipinas. Nagkaroon kami ng last caravan. So we ended very strong.
Ang mga nasa dulo naman ng Magic 12, hindi pa raw nakasisiguro lalo't as of 4:30 p.m., hinihintay pa ang halos 1,000 election returns. Dikit kasi ang bilang ng kanilang mga boto at maaari pang magpalit-palit ng pwesto.
In case magbabago, ang pwedeng gumalaw yung nasa 10, 11, 12.
Yung bottom, ma'am, no?
Yung nasa ibaba, yun ang competitive area.
Opo.
Ibig sabihin, baka malaglag yung 12, may ibang pumasok.
Yung pwedeng mag-change ng position yung 10 and 11.
Sa ngayon, nasa dulo ng Magic 12 sina Camille Villar, Lito Lapid at Imee Marcos. Kasunod naman nila sina Ben Tulfo at Bong Revilla.
Halos hindi naglalayo ang kanilang mga figures mula dun sa 10, 11, 12. So, pwedeng gumalaw, ibig sabihin. Although yung magkakadikit din yung numbers ng mga nasa medyo gitna, pero sila mismo ang pwedeng mag-change lang. Pero mukhang ano na eh, mukhang okay na sa kanila yung 1 to 9, 10. So yung 10, 11, 12, yun ang medyo pwedeng gumalaw.
Mark Salazar, nakatutok 24 oras para sa eleksyon 2025.
Naiproklama na rin ang mga bagong opisyal sa bayan ng Kalayaan sa Palawan. Ipinoklama bilang mayor si dating Kalayaan Vice Mayor Billy Alindogan, habang si dating Sangguniang Bayan member Maurice Philip Alexis Albayda naman ang Vice Mayor. May 819 na rehistradong botante sa Kalayaan na itinatag noong 1978 para palakasin ang presensya ng Pilipinas sa Kalayaan Group of Islands.
Nakaambang bumalik bilang alkalde ng Davao City si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero paano siya magsisilbi ngayon nakapiit siya sa ICC? Mula sa Davao City, nakatutok live si Marisol Abdurahman. Marisol?
Mel, back-to-back winner nga sa pagka-mayor at vice-mayor sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at anak na si Sebastian Baste Duterte dito sa Davao City. Sa botong 662,630, panalo si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang mayor ng Davao City. Tinalo niya ang nooy miyembro ng kanyang gabinete, si dating Secretary to the Cabinet na si Attorney Carlo Nograles na nakakuha ng 80,852 na boto. Dahil nakakulong si Rodrigo Duterte sa The Hague sa Netherlands, tinanong ang Commission on Elections kung paano siya maipoproklama bilang mayor.
Hindi po requirement yung presence ng isang kandidato during the proclamation. The COMELEC hanggang proclamation lang po kami. After proclamation, DILG na.
651,356 naman ang nakuhang boto ni Vice Mayor Baste Duterte, malayo sa botong nakuha ng kanyang mga katunggali. Bigo ring maagaw ng kapatid ni Carlo na si Attorney Migs Nograles ang congressional seat sa 1st District ng Davao mula kay Congressman Paulo Pulong Duterte. Pero no show sa proclamation ang magkapatid na Pulong at Baste. Ang dumalo, tanging mga anak ni Pulong na sina Rodrigo Rigo Duterte na nangunang konsehal sa 1st District at bagong halal na kongresistang si Omar.
Kaya kagabi nagkita kami sa pumunta. So, sabi nila kami na lang daw magpunta in behalf para sa kanya. Hindi ko rin alam. <laughs> No, baka may ano na, <laughs> may gawin pa, may flight pa.
Ayon sa Davao City Board of Canvassers, mas mataas ang voters turnout ngayong eleksyon kung ikukumpara nung nakaraan. Out of more than a million registered voters, nasa 800,000 daw ang bilang ng mga aktual na bumoto o katumbas ito ng 78%. Mel.
Maraming salamat sa iyo, Marisol Abdurahman.